Pabili po.
Ah, ano po yon?
Pabili nga po ng sigarilyo.
Ano po?
Sigarilyo.
Sino utos sa'yo?
Si tatay po.
Bawal magbenta ng mga sigarilyo sa mga bata.
Sige na po.
Eh, bawal nga magbenta ng mga sigarilyo sa bata eh.
Sige na po, magagalit po si tatay.
Magagalit din yung pulis pag nalaman nila nagbenta ako ng sigarilyo sa mga bata.
Ah, sige na lang po. Ito na lang po. Bibilihin ko. Alak na lang po.
Bawal nga magbenta sa mga bata ng yosi at alak.
Sige na po.
Bawal nga po kayo magbenta ng alak at yosi sa mga bata.
Magagalit nga po si tatay.
Mas magagalit ako kapag pagpipilitan mo yung gusto mong bilhin dito. Bawal nga ang mga bata bumili ng yosi at alak dito eh.
Ano ba yan? Ang una kong binili, hindi pwede. Tapos pangalawa, hindi na naman pwede.
Hindi ka kasi pwede ipagpilitan yung gusto mo na magbebenta ako ng mga alak at yosi sa mga bata. Bawal yon.
Eh, wala naman pong pulis dito eh.
Kahit na walang pulis, konsensya ko pa yun, oh. Tsaka bata-bata mo, inutusan ka ng tatay mo. Bakit di tatay pumunta dito para bumili ng mga yosi at alak dito?
Lasing nga po siya.
Yung tatay mo lasing-lasing, ang aga-aga, uutusan ka bumili ng alak tsaka yosi dito. Itong batang to, ah. Sabi mo sa tatay mo, bawal. Itong mga batang to, ah. Ipagpipilitan na gusto bumili ng alak at yosi, yung tatay mong lasinggero, uutusan yung bata, bawal na bumili. Itong bata na to, ha. Pag sinabi ko bawal, bawal, ganon. Nakakaloka kayo. Itong batang to, ah. Sarap, sarap yarn. Ganon! Nakakaloka kayo.